Magandang gabi po sa inyong lahat. Annyeong! <laughs> Ayun, syempre maraming maraming salamat. Thank you sa AAA and everyone, maraming salamat sa inyo. Enjoy the night and good night.
Ang aktor na si Daniel Padilla ay naging headline sa isang Korean media outlet matapos ang Asia Artist Awards, AAA, 2023. Ito ay dahil sa kanyang talumpati matapos tanggapin ang Fabulous Award sa nasabing event noong ika-14 ng Disyembre sa Smart Philippine Arena sa Bulacan. Tandaan na marami sa mga dumalo, bukod sa mga Pilipino, ay kinabibilangan ng ilang kilalang mga artista mula sa Timog Korea at iba pang bansang Asyano. Ayon sa ulat ng Korean entertainment outlet na Koreaboo, naging usap-usapan si Daniel dahil sa tinatawag nilang mockery o panunuya ng mga Koreano sa umpisa ng kanyang talumpati. Ang tawag ng Korean outlet sa artikulo ay, "Popular Filipino Actor Faces Criticism for Mocking Koreans at a Korean Award Show." Inilahad ng artikulo ang iba't ibang reaksyon ng netizens hinggil sa mga kilos ni Daniel sa entablado. Ayon sa inilathala, si Daniel ay nagsimulang magbigay ng kanyang talumpati sa Tagalog bago sabihing "Annyeong," at tumawa palayo sa mikropono. Maikli ang talumpati, at nagpasalamat si Daniel sa programa bago umalis. Ang iba't ibang komento mula sa mga nadismaya na netizens ay inilathala rin, na nagpapahayag ng mga damdamin tulad ng, ang pang-uuyam ni Daniel Padilla sa Annyeong, at ang paraan ng kanyang tawa pagkatapos ay sobrang bastos, at, isipin mo kung gaano kabobo ang kailangan mong maging para batiin ang informal na Annyeong, at pagtawanan pagkatapos sa isang awards show kung saan ang mga pararangalan ay karamihan ay mga Koreano. Para sa mga hindi masyadong aalam, ang salitang "annyeong" ay isang di formal na paraan ng pagsasabi ng hello o hey sa Korean. Mahalaga ring tandaan na may iba pang isyu si Daniel sa AAA 2023, kabilang ang mga trending na video kung saan siya ay binubo at tinawag na cheater ng ilang miyembro ng audience habang nagsasalita sa entablado. Isa ring umiikot na larawan ni DJ sa kaganapan, kung saan makikitang sinulatan ito ng mga salitang, "Kathryn deserves better." Balikan natin na noong ika-30 ng Nobyembre, kinumpirma nina Daniel at Kathryn Bernardo ang kanilang hiwalayan matapos ang 11 taon ng kanilang pagsasama.